Good afternoon mga kaurag. Ako na naman po si Kaurag nagbablog. <laughs> Update ko po kayo mga kaurag sa aking uh, alagang kalapati. <clears throat> Kasi ano eh, tawag dito, uh, matagal-tagal akong hindi nakapag-update sa alaga kong kalapati. Kaya update ko naman kayo sa kalapati ko. Yung last na na vlog ko sa kalapati ko, yung uh, hindi na bumalik si ano si Checkered, ah si Red Check. Um, talagang bumalik na doon sa pinsan ko. Hindi ko na hiningi. Um, ngayon naman itong yung asawa niya si si ano si Red Bar. Ito yung babae si Red Bar eh naiwan. Kaya wala siyang kapartner. Ngayon naman mga kaurag, napapansin ko itong dalawa, si si Blue Bar tapos si ano si Checkered, itong mag-asawa. Yan. Yung mag-asawa na yan, si Blue Bar tapos si Checkered, ayun. Bali napapansin ko mga kaurag, bali andyan na siya sa pugadan niya. Yan si Blue Bar, yung babae. Ngayon kasi mga kaurag, noon kasi noong uh, Nung uh, nandito pa si Red Check, hindi pa bumabalik doon sa pinsan ko. Bali, itong dalawang ito, si Blue Bar tapos si si Checkered. Bali, nakita ko po yan mga kaurag, nag, uh, nag-mate dalawang beses. Nag-mate sila. Kaya ito, napapansin ko, matagal-tagal na yung mate nila eh. Siguro mag halos magti three weeks na ata. Magti three weeks na. Dalawang beses lang yun ha, dalawang beses lang yun mga kaurag, dalawang beses lang na nag-meet yun. Eh, sa tingin nyo ba mga kaurag, uh, mangingitlog na ba to? Kasi dalawang beses lang sila nag-meet eh. Ang pagkakaalam ko niyan, uh, marami yan eh, maraming mate yan eh. Maraming ano yan eh, uh, tawag dito, yung uh, nag-iibabaw yung lalaki sa babae. Sa tingin ko marami yan mga kaurag eh, bago siya mangitlog. Eh ito, dalawang beses lang to nag, ano, nag-mate. Ano ba sa tingin niyo mga kaurag? Ah, ang it, ah, halimbawa mangitlog siya, eh mabubuo kaya o kaya mabubugok, 'di ba? Kasi dalawang beses lang nag-mate eh. Tingnan niyo, lagi siyang nasa ano, nasa diyan oh. Yung blue bar oh. Yan.
Tapos binigyan ko nga mga kaurag ng uh, yung, yung walis ba, yung walis tingting. Bali, tinesting ko dito sa labas, dito. Yan, tinesting ko dyan. Bali, hinakot niya. Hinakot niya mga kaurag yung uh, blue bar, yung babae. Eh, tingnan natin mga kaurag kung anong kalalabasan, kung mangingitlog na ba siya o hindi pa. Eh, kasi dalawang beses lang nag-meet eh. Hindi naman, hindi na rin yun naulit eh. Hindi na na, ano, naulit. Kaya abangan natin yung uh, resulta kung mangingitlog na siya o hindi pa. Ngayon naman ito si Red Check, ah, si Red Bar. Bali wala siyang kapartner kasi umuwi nga, bumalik nga yung si Red Chick doon sa pinsan ko. Kaya ito, mag-isa na naman siya. Yan. Yan, mag-isa lang siya ngayon kasi wala siyang kapartner eh. Sayang nga, bumalik yun eh. Eh, nahihiya na akong hingin sa kanya kasi nangako ako, sabi ko hindi ko nahihingin eh. Nangako ako doon sa una kong vlog. <laughs> Sabi ko hindi ko nahihingin kasi nakakahiya. Eh, ang balak ko nito dito sa Red Bar, kapag nanganak itong blue bar, yan, yung blue bar na yan, kapag nanganak yan, kung sino yung lalaki dyan sa anak niya, yun na lang siguro ang ipapartner ko dito sa Red Bar. Yun na lang siguro ang ipapartner ko, kaya yun ang update ng aking kalapate. Siya nga, asya ka may update pa po ako sa inyo mga kaurag. Nung uh, una kong vlog sa ano sa sa vlog ko sa kalapate, bali ito, itong kulungan, di ba sinabi ko papalitan ko na to ng uh, yung welding na na kulungan. Yung winilding na kulungan, ito na po siya mga kaurag. Oh. <laughs> Bali na welding na po siya mga kaurag. Ang gumawa po nito mga kaurag, bali dyan sa kapitbahay ko lang. Yan, yan si Manoy, ayun yung pumasok. Yun yung uh, ano, yun, uh, yun yung gumawa nito mga kaurag. Apat na layer yan mga kaurag, isa, isa, yan, isa, dalawa, dalawa, tatlo, apat. Yan, apat yan mga kaurag. Tapos may uh, layer din dito yung uh, alisan ng uh, dumi nila mga kaurag. Yan, may mga alisan yan dyan. Yan, alisan yan. Ah, bali, ang kwento nga po pala nito mga kaurag, itong paggawa niya ng uh, kulungan ko. May kwento kasi yan mga kaurag. Ah, bali, may ginagawa kasi sila dyan sa, sa bahay nila.
May ginagawa sila dyan mga kaurag. Tapos wala pa silang kuryente. Hindi pa sila nakakabitan ng kuryente. Ngayon naman mga kaurag, nakikabit sila, nakikabit sila sa akin. Ito nga yung uh, wire nila. Oh. Yan yung extension wire nila. Papunta yan dyan sa, ano, sa loob ko. Nakikikabit siya dyan. Kaya yun. Uh, yun ang, uh, ano, ang usapan namin. Hindi na ako magbabayad dito mga kaurag dito sa winilding, winilding niya. Kasi ang usapan namin, kuya, sabi ko sa kanya, kuya, yung, uh, yung uh, bayad ko na lang dito, yung uh, pagpakabit niyo na lang sa akin sa, sa, ano, sa kuryente. Kasi darating na po yung bill, bill ng kuryente ko. Eh, titingnan ko kung magkano yung bill ng kuryente ko kasi medyo matagal din siya nag, nakikabit eh. Siguro magto two weeks. Magto two weeks siyang nakikabit sa akin. Eh, titignan ko yung bill ng, uh, ng aking uh, kuryente. Kaya yun na lang siguro yung bayad ko sa kanya. Eh, nag-okay naman siya mga kaurag. Sabi sa, sabi ni Kuya, okay daw. Kaya wala na itong bayad mga kaurag, itong kulungan na to. Wala na siyang bayad. Kaya yan ang update ko sa kulungan ng aking kalapati. Kaso, um, bali, hindi ko pa ito maasikaso mga kaurag. Hindi ko pa malalagyan ng screen. Kasi nga, uh, bali busy po kasi ako ngayon. Kasi mamayang hapon, mamayang alas sais ng gabi, may laro kami sa basketball. Kaya hindi na ako makaasikaso nito. Um, may budget na sana ako sa pagbili ko ng screen. Kasi ang bala ko dito, screen eh. Yung uh, i-ano ko dito, ilalagay ko dito, bali screen. Tapos dito sa sahig niya, screen pa yan. Kaso hindi ko na maasikaso kasi nga mamaya may laro kami mga kaurag. Uh, good luck nga pala sa katim ko. Uh, katim ko, uh, good luck sa laro natin mamaya. Kaya yun ang mga update ko ngayon mga kaurag. Ngayong uh, day off ko ngayon, uh, bali August twenty, ano ba ngayon? twenty-seven? Ah, twenty-six. August, oh, August twenty-six mga kaurag. Bali yun ang update ko ngayon, ngayong Sabado, August twenty-six. Uh, na-update ko po kayo sa aking kalapati, uh, sa kulungan ng aking kalapati. Tapos uh, na-update ko rin kayo sa laro namin. Uh, mamaya may laro po kami.
Kaya yan ang update ko muna. Ay, siya nga pala mga kaurag, sa bisikleta ko, update ko rin kayo sa bisikleta <laughs> mga kaurag ito. Bale, pininturahan ko na siya mga kaurag, oh. Yan, yan yung uh, twenty years na bisikleta ko. twenty years na to. Bale, naawa naman ako, eh, pininturahan ko yung uh, bisikleta ko. Ayan. <laughs> Itong pintura nga pala mga kaurag, hindi naman ito pintura sa bakal. Kasi pintura ito mga kaurag sa ano, sa dito sa ano, sa diyan sa ano, tawag dito sa semento. Kasi ito mga kaurag, kinuha lang namin itong pintura, yung mga tira-tirang pintura doon sa ano, sa plaza. Kasi magpipiesta nga dito mga kaurag sa amin dito ngayong September, kaya pinapaganda yung plaza doon, pinipinturahan yung uh, yung uh, ano, yung uh, sahig. Yung uh, sahig ng uh, plaza. Eh, ito, mga tira na lang po ito ng uh, nagtatrabaho doon. Kaya hiningi namin, kunti lang, kunti lang yung hiningi namin. Kasi nga sabi namin, ipipintura namin sa bisikleta namin. Siguro humingi kaming mga apat kaming mga mga na, mga katrabaho ko. Lahat kami may mga bisikleta, kaya humingi kami ng uh, konting pintura. Kaya ito yung uh, kinalabasan ng aking bisikleta. Yan, naging pogi ano. <laughs> Pogi na yan, oh. Yan, okay na. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Uh, uh, sana subscribe naman kayo sa aking uh, YouTube channel, Kaurag Vlog. Maraming salamat. Tsaka follow nyo po ako sa aking Facebook, uh, Cesar Madrona, yun lang po. Uh, bye. Maraming salamat at saka good health na lang po tayo lagi. Ayun. Bye. Yun ang mga update ko po ngayon mga kaurag, uh, August twenty-six, Saturday. Yun ang mga update ko dito sa loob ng aking bahay. Bye. Hanggang dito na lang po. Happy merienda! <laughs>